Good morning, good afternoon at magandang gabi po sa inyong lahat. Narito naman po ako ulit sa inyo at papakita ko po sa inyo ang kagandahan ng kabundukan, kagandahan ng lugar dito sa amin sa lungsod ng Puerto Princesa at sa lalawigan po ng Palawan. Samahan niyo po ako sa aking pagbiyahe at mag-enjoy po kayo sa inyong makikita sa kagandahan ng kabundukan at kagandahan ng lugar ng aking daraanan. So, tara na po, let's go! Una nating madadaanan ang lugar ng MAGARWAK. Ayan, ito na nga guys. At wala tayong masyadong nadadaanan o nasasalubong ng mga sasakyan. Ano po? Ayan, kahit mga ano, pambihira po yung ano, yung mga dumaraan ngayon. So ayan na nga guys, ito yung lugar ng MAGARWAK. Yan ang MAGARWAK. Ito po yung lugar ng MAGARWAK. Yan ang kabundukan. So yan, ganyan po talaga yan siya. Walang ganong puno pero green na green po yung ano, yung mga tawag dito, yung mga puno, ano po. Malawak na kalsada. Yan. So napakalawak po talaga ng kalsada. 4 lanes po yan. 4 lanes. Yan, ipapakita ko rin sa inyo guys yung bundok na may cross doon sa unahan. So yan, biyahe-biyahe tayo, punta tayo ng Bacungan. Yan, o di ba? Napakaganda at malinis na kalsada guys. At walang ganong sasakyan tayong nasasalubong. At maaliwalas yung panahon. Pero antabayan na natin baka mamaya kasi medyo makulimlim yung panahon at baka umulan links. So yan, natanaw ko na yung ano, yung cross doon sa unahan. Ayun yung cross, oh. Yun yung cross na sa taas ng bundok guys. Yan. Di ba? Yan yung cross na malaki yan guys, malaki yan. Sobrang laki niyan tapos mataas pa. Yan, madadaanan natin yan at palapit tayo ng palapit doon ng konti. So ayan na nga at talagang napakaaliwalas lang tignan yung kalsada at walang ganong sasakyan, wala tayong nasasalubong. At asarap sa pakiramdam lang na tignan yung mga paligid ng kabundukan na maraming puno, ano po. So ayun na nga guys yung cross, oh, na sinasabi ko sa taas ng bundok na yun. Ayun, at nag-aulan-ulan na nga po. Nasalubong na natin yung ulan-ulan. Meron dito guys overlooking, yung overlooking na yan, oh.
Maganda yan pag tag-araw guys, makikita mo talaga yan na may dagat pa yan doon sa unahan. Yung mga bundok na yan dyan sa unahan yan, ano na yan, dadagat. At ito na nga guys, dito tayo, malapit na tayo sa may Bacungan. Ano po, ito yan. Napakaganda, may isang restaurant tayong nadaanan. Maganda talaga yung kalsada dito, no? Yan. At ito na nga guys, pabalik na tayo. Nakapunta na tayo doon sa ating pinuntahan kanina. At ayan, kumuha ako ng video ulit ng pabalik naman po ano. Ayan. Kahit nung pabalik na talaga, walang ganong sasakyan na marami yung mga shuttle papunta ng El Nido. So pauwi na tayo ngayon sa San Jose. Yan. Mga truck yung nasa lubong natin, puro may mga kargang semento, mga goods siguro yun yung iba dadalahin sa bayan ng El Nido. So ito, at napakalinis pa rin ng ating kalsada. Ano po, napakaganda talaga ng kalsada. Maliwalas dahil malinis at saka maganda yung pagkagawa ng kalsada. Yan o, di ba? Walang ganong sasakyan, hindi traffic. Ano po, napakagaan sa pakiramdam. Tapos pag titignan mo yung mga bundok, yung mga kahoy, yung mga iba-ibang klase ng kahoy yan, napakaganda talaga. At green na green yung ano, yung mga dahon. Siguro sa tag Tapos itong bus na yan, yung SBE na yan, galing yan ng El Nido guys, papunta na ng terminal doon sa Erawan, sa tinatrabahuhan namin. So itong lugar na ito ay Santa Lourdes, yung banga na yun. Santa Lourdes ito guys. Tapos yung bus na yun, papunta yun ng Erawan Terminal, doon sa pinagtatrabahuhan namin. So ito na nga, dire-diretso tayo. Napakaganda talaga ng lugar na ito, ng mga kalsada. 4 lane siya. Wala talagang ganong sasakyan ang dumadaan. Di ko alam kung bakit. O talagang wala lang talagang dumadaan na sasakyan ngayon na panahon na ganyan. Kaya konti lang yung dumaraan. May mga nyug sa paligid. Maganda tignan talaga sa gilid ng kalsada yung mga nyug, ano. Tapos may malaking building dyan sa kaliwa. Yan Sotto na yan. Tapos sa may kabila niyan yung Brighton, yung may pagmamayari ng Robinson sa may kabila. So ayun na nga guys, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at panonood sa aking video. Thank you, thank you so much po. Shout out po kay Tita Mama Lu, Tita MBTV, Tita Angging Pe, at sa inyong lahat, Team Wakwak, Team Magaganda. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa lahat po ng aking white friends. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Yan, maraming maraming salamat po. Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-iwan ng comment, i-bell all, para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video. Thank you, thank you so much po sa inyong pakikinig at panonood sa aking video. So, hanggang sa muli, paalam!